Dating miyembro ng B F P Region nine, arestado dahil sa F O one position for sale scam. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Lore Mae Romualdo ng R M N Dipolog.
R M N Live Report.
Arestado ang dating miyembro ng Bureau of Fire Protection Region nine matapos ang ikinasang entrapment operation ng C I D G Zamboanga del Norte Field Unit. Ayon kay Fire Chief Superintendent Jerry Candido, ang Regional Director ng B F P Region nine, na kinagat ng sospek na kinilalang si Fabian Bilino ang four hundred eighty thousand pesos na alok ng nagpanggap na aplikante. Kasama nitong naaresto ang isang Ephraim Manopolio, isang sibilyan kung saan wala umano ito sa listahan ng mga kasama sa grupo ni Bilino. Maliban sa dalawang nahuli, may tatlong aktibong pulis ngayon ang iniimbestigahan na kasama umano sa grupo ng mga bombero sa rehiyon na nagbebenta ng slot upang makapasok sa B F P Region nine. Pag-amin ni Chief Superintendent Candido na bago ang operasyon kay Bilino ay may ikinasang entrapment operation sa isang aktibong miyembro ng B F P Region nine. Ngunit hindi ito nagtagumpay dahil mailap itong katransaksyon. Sa ngayon, ang dalawang sospek ay nasa kustodiya na ng C I D G Zamboanga del Norte Field Unit at sasampahan ng kaukulang kaso.
Actually, for almost two weeks ito yung ating operation. For how many times did we attempt uh, magkaroon ng entrapment operation, pero uh, palpak lahat yun except yesterday morning. Actually, Saturday evening, our target was the active B P personnel. I have his name, but I cannot divulge it for now because uh, we are still finalizing affidavit of our, of course, our recruit who will implicate this active personnel na kasama, no? I believe na kasama ng ating suspect ngayon, ng ating mga suspects sa pag paniningil sa, sa ating aplikante ngayon para Mister Warner. I can also divulge
Kasama mo sa D X D R R M N Dipolog, Radyoman Loremy Romualdo, TatakRMN.